So guys, magandang hapon no. Nandito tayo ngayon sa Tomas Mapua sa Buraotan. So ayun nga, marami namang nakalatag-latag dito. So atong ipapakita sa inyo kung ano ang mga uh, mga vintage na mga kagamitan dito na. Charot lang. So ipapakita natin dito guys ang mga latag-latag sa inyo. So yan.
Pa-charger yan, boss.
fifty daw. Anong charger yun, ma'am?
Type C.
Type C sa cellphone?
Oo.
Oh, fifty lang daw yun, sabi ni ma'am. Ito, marami. Ito sa iyo to, no? Mm-mm.
Pati yung mga sapatos.
Aray ko. Dito, yung mga sapatos. Ito yung mga sapatos, oh. Anong size kaya to?
Ayun hindi ko lang alam.
Ah, hindi alam. <laughs> Pero matibay, oh. Oh, di ba? Matibay siya. Pwede niya pang araw-araw. Yan. Magkano ganito? Ha? one hundred? Ito guys, oh, oh, bibilhan na lang ninyo ng ano, ng sintas. Pero magaan siya, maganda sa pa kasi malambot siya, oh. Tapos mayroon din ganito, oh. <clears throat>
Ito original tayo.
Ha? Original yan siya? Magkano naman ganyan?
one hundred lang yan.
Ha?
one hundred.
one hundred daw ang original. Ito, original daw to, ha? one hundred. Pero medyo maliit lang siya. Kasi ito may ganito din siya guys, oh. Oh. Ito may telepono din, may P L D T din. Tapos ito. Hmm, pagdating sa Buraotan, marami talagang mabibili dito, no?
Buenas yan.
Ito, may mga relo din.
Buenas yan. Yan ang may-ari. Nilalagyan ko ng pera yan, alam mo yan.
Siya ba may-ari? Hindi sinabi mo.
<laughs>
Tatayin ko pa, putangina mo.
Aray, sige dito tayo. Lilipat tayo dito, guys.
Kala ko maayos ka na, putangina mo, dito ka na naman.
Eto si tatay. Ano kayang tiniti? Ah, relo.
Ano?
Pwede ako patingin yan, tay? Parang ang cute naman. Magkano ganyan po?
Ito, seven hundred benta ko.
Oo. Ay, seven hundred? Wala. Patingin nga po, pahikap daw. Ang cute, guys, oh. seven hundred. Ito yung hinahawak-hawakan. Ang cute naman. Pero papalitan lang to ng strap, no? Tingnan mo, eh, bebe, eh, ganito mo daw, tay. Oh, tingnan nyo. Ang cute, original talaga. Original siya, guys. Oh, pag nalagyan to ng strap, maganda talaga to.
Ito pa isa.
Alin po?
Ay! Dalawa pala? Ay, oo nga! Ang cute! Dalawa siya, magkabaliktaran. Hmm? Ito guys, so talagang palaisipan talaga. Igaganon, may isa dyan. Tapos babaliktarin, may isa din, oh. Oh, diba? Pero pag nilagyan ng battery yan, tay, gumagana?
Buo na yan, oh.
Ay, buo na yan. Ito pala, ay, buo na yan, gumagana.
Oo, tumatakbo.
Tapos ito.
Tumatakbo na yan.
Ay, tumatakbo na.
Ito yung pinaka-second.
Mm. Tapos yung isa din sa likod, gumagana din.
One piece.
Ah, one piece.
Oo.
Ang ganda. Ang cute, biruin mo. Biruin mo na ano. Eto, may mga ano din dito sa mukha, oh, mga pang pa-sexy.
Di ba tayo merenda?
Po, shout out sa Binatog.
Hello? Shout out!
Ayan.
Hindi na tawag.
Shout out ka sa nagbigay.
Nakalimutan ko na nga naman.
<laughs> Siyempre, ako ang nagbigay sa'yo. <laughs> Kalimut. GangGang T V Official ang nagbigay sa'yo, no? Oo.
Okay, maraming salamat.
Okay. Nagalinlangan pa si Kuya kasi maliit lang daw ang bibilihin niya. Yan. Mas maganda na maging tropa tayo, magka hindi magagalit, di ba? No. Kasi ako malambot din yung puso ko. Pag okay naman yung uh, harap mo sa tao, mag mabait, okay naman din.
Ah,
Oh, mag-shoutout kayong mga ano, kidos. Yan. Oo. Ito tayo. Ito may binatog. Ah, sukli ko kuya. Yan nga no, nangingi si kuya na sa atin ng binatog.
Ano yan, mga taga-parola.
Paro, oh, shout out. Ah, sige. Ito kay kuya.
Ayun.
Yan, sticker. At ito naman sa inyo.
Ngayon lang yung sticker.
Mag-shoutout kayo.
Shout out!
Oo, diyan.
Sa'yo, gang.
Sa YouTube yan ha, sa YouTube. Mm.
Subscribe namin yan, te.
Sige, daghan salamat. O, sa'yo kuya, salamat din. Isa lang. O, pahingi. Oo.
Uy, wag na, meron ka na.
<laughs> Mayroon ka na isa-isa lang.
Bibigyan niya.
O, ha? Ano yon? Pagkain na lang sa'yo.
Oh, libre kayo yan.
<laughs> Oo, oo, yan. <laughs> Dito tayo guys, no? Uy, ito oh. Lipat nga tayo dito sa harapan. Dito si Kuya busy busy din, no? So, lipat tayo dito sa harapan. Dito.
Uy, ang laki naman nito. Kuya, pwede ako magtanong, pila ni siya?
two hundred lang yan, ma'am.
Ha?
two hundred.
Uy, mura lang. Pwede hawakan no, kuya?
Oo.
Kuy,
Baka mo, baka ano.
mura na siya. Sana ba si ano? Eto guys, two hundred lang ito, no? two hundred pesos.
Tama to, ma'am.
Oy, ay kasama daw yan. Oh, diyan. Saan pa kayo? Ay, nakadikit po yan diyan. Oh, nakadikit yan diyan.
Tama rin po siya dyan.
<laughs> Eto, two hundred lang ha. Eto kuya, daghan salamat kuya ha. Ayan diyan. Ang laki naman.
Kad, buo yung speaker mo. Kad, buo yung speaker.
Oh, tingnan mo, nabintahan na si kuya. <laughs> Oh, tingnan mo si kuya.
Oo.
Nakakatulong din tayo sa mga buraotan, no? Speaker din.
Sampu. Pero mo na sampu.
Oh, nagkakagwapuhang mga tendero.
Sukli ko na lang.
<laughs> Ay, balikan natin. So, aray ko. Oo, sige, sige. Dito tayo. Hanapin natin yung ano, sa pinakadulo. Uy, may patulog-tulog na si Bibi. Magpahiga-higa na. Ito tayo.
Ayun, panibagong develop na kasi yung ano eh. Sa, pag-upgrade nila, no?
Ay, wala na.
Upgrade na yun sa cellphone eh. Hindi ko nga sa punta ko,
Tulad ng
Excuse po.
mga luma. Nagtitinda siguro kayo.
Guys, yung takori na maliit. Kuya, naka... <laughs> Ay, kuya. Naku, paano ba yan?
Marami ka na followers, te.
Hindi pa ako sikat. Siyempre, sa tulong nyo, magiging sikat ako. Ah, diba?
Kala ko kasi.
<laughs> Joke lang.
Hindi, totoo yun.
Ha?
Totoo yun.
Oo naman, siyempre.
Pinaghirapan mo yun eh.
Oo, yan ang pangarap ko.
Pawis. Tulong-tulong yun. Kanya-kanyang pangarap na ngayon.
Mm. Oo, oo, oo. Sige, sige. Kain, kain ha. O, pag nanonood kayo sa December, may parapol tayo.
Mga brothers nila.
<laughs>
Mga brothers.
Oh, ito naman, ang daming mga display ni ate, oh.
Mga brothers nila.
Sayang, dito yung takuri, wala talaga. Hindi ko na ano.
Mga Bartolome. Send ka na rin ba sa Facebook?
Oh, syempre. <laughs> Sumasahod na tayo, pero hindi pa ako mayaman.
Tsaka sa YouTube, nag-ano ka na rin, te.
Paano ako yayaman eh? <laughs> Ba, bigay ng bigay din. Hindi, hindi ako mayaman kasi mahirap lang din ako. Ay, kailangan magbigay din ako sa mga mahihirap. Eto.
Pero pag na-monitor ka niyan, te, okay yun, te.
Oo naman. Monetize na ako, nakakasahod na tayo.
Taga-taga lang.
Eto guys, oh.
Opportunity kasi ng tao yun para yumaman.
Oo.
Yung iba naman kasi, hindi ginagawa, te, no?
Ako. Ako kasi, uh, trabaho, tapos vlogs, yon. Kaya hindi natutukan talaga.
Yung iba, te, pang-addict nga yung vlogger, di ba? Pang-addict, pero naka-ano, te, kumikita na, te, no?
Oo. Oo naman.
Yung style nila, yung vlogger.
Malay mo, pag, pagpalamat po.
Ano lang nila, yung content lang nila.
Ay, yun, ano ba yan? Hindi pa tayo dito, guys.
Pwede hawakan to, ma'am?
Hindi po.
Ito, magkano po ito, ma'am?
one hundred po.
one hundred. Is, ano to siya, thermos?
Hindi po, pang ano po, pang alak.
Ay, sa alak pala ito. Pang-shake sa alak? Ah, hindi man tayo mo inom. <laughs> Paano ba yan? Pakibukas nga daw. Ay, paano to ipasok ang alak?
Bubuksan. Bubuksan po.
Tapos ilagay ang alak, halo-haloin na.
Kung hindi, nag-ano ka na ano, na latte, yan, mga
Oo.
Pang bartender yan.
Ah, pang bartender. Paano to? Hindi naman tayo pang bar. <laughs>
Mix ka ng alak.
Sa bahay.
Sa bahay daw. Sarap ng higa ni Bibi, oh. Ito, kay kuya naman, puro pabango naman. Eto guys, may mga pabango. Eto kuya, magkano mga ganito?
Ayan. three hundred original.
three hundred? Original po ito. O ito guys, oh, three hundred, sabi ni kuya, ng mga original, nakabox pa naman siya. Ito mayroon din ano, pabango din to kuya.
Mga pabango rin yan.
Mm, ito lahat dito, pabango kay kuya. Oh. Tapos may mga relo. Ito nakabox pa din ng iba. Yan.
Mga oil base yan.
Mm, kaya pala mabango ka ngayon.
Oo.
Ganda ng hinapay mo kuya.
Ito, ito, ito mga ito.
<laughs> Ah, ito.
Original yan, original. Legit talaga yan.
Ito magkano naman ganito?
three five na lang, sixteen thousand yan eh. Original price.
Oh, three five na lang ganito guys. So maganda naman.
Michael Kors.
Nakakaputi ang kulay.
Kahit nilalaban ko ng bukasan yan, para makita lang yung loob niyan. Original talaga makina.
Oh.
Hindi ang klase, talaga ang original.
Original. Okay naman.
Pero kamukhang kamukha sa ano, ah, replika.
Anong benta mo dyan?
Ito ang ganda ng relo. Ang black kasi na relo nakakaputi. Kahit anong damit. Ito kuya. Ang dami niya na. Dalawa-dalawa. So dahil salamat kuya ha.
Madam Vlogger.
Hello po. Mayong hapon. Eto. Ang cute naman nito. <laughs> Ate, pila man ni siya? Magkano? Kuya, magkano to?
one fifty po.
one hundred fifty.
Opo.
Si ano man ni? Si Barack Obama? one hundred fifty. Yan, one hundred fifty daw. <laughs>
Naka-live si Madam.
Si kuya naman kinikiskis. Ah, nililinisan ni kuya yung ano, paninda niya. Eto guys, so to. Oo. Han, baka daw si kuya makita sa iyang number two. Ah, putol na yung ano, tali. Eto guys, pampasix ito siya, oh. Eto. Kaso lang, ito, kailangan dudugtungan na lang yung tali, no?
Ito tayo. So dito tayo guys. Ah, uh, susuyurin natin ang Buraotan. Oh, bakit nagligpit na si Kuya? Punta tayo dito sa pinakadulo, no?
Anything you want.
Ito naman dito, oh, sila si ate naglalatag din. Ito. Hmm, kain na sila. May gulong din, oh, binibenta din yung gulong. Dito, mga cellphone naman din dito, mga second hand na mga cellphone. Nasaan na kaya yung ditong nagdi-display dati? Sila kuya. Wala na dito. Ay, si ito si Kuya Tisoy. Si Kuya, oh, always talaga may sigarilyo si Kuya. Matagal pa. Ito si Kuya Tisoy dito, may mga relo din siya. Ay, ito may, may salamin din siya, oh. Armor nakalagay, armor. Ito may mga ganito din siya ng ano, relo. Asan na si Kuya?
Pati ay na ikaw, tol. Kasi yata sa akin. Magkano yan, tol? Bay, magkano?
Kambas-kambas ka lang pagka
Bakit kaya nagagalit si Kuya sa akin? Hindi ko naman siya inaano. Talagang galit na galit sa akin. Eto guys, oh, dito ang daming latag ni Kuya dito, ha. Uy. Eto.
Kuya, ang imong lato-lato, magkano?
Pinamimigay ko na lang eh.
<laughs>
Pinamimigay ko na lang sa mga bata eh.
Ay, pero kunyari, magkano naman to?
Hindi, minsan hindi ako nagbenta ng lato-lato.
Ah, hindi na binibenta ni Kuya yung lato-lato niya, guys.
Oo, binibigay ko sa mga bata.
Oh, di ba nakakamimiss din to? Hindi niya binibenta ha.
Kaya ako pag mga bata masaya.
Kung sinong gustong manghingi sa iyang lato-lato, ay kunin na lang ninyo. Hindi na siya magano. Kuya, ano ni siya, kuya?
Oo.
Ano to?
Yan, para magpakulot ka, gagamitin yan.
Magpa? Magpa?
Kulot.
Magkulot. Ay, magpakulot daw sa buhok. Gagamitin lang daw, sabi ni Kuya, ha. Tapos ito may mga Pokemon cards. Itong bundle na Pokemon cards, Kuya, mag magkano?
Collection. Collection, one hundred.
one hundred daw. Pag collection, one hundred lang to, guys, oh. Ito. Ito yung pinakita ko kanina sa live ko.
Quality pa yan, sir.
Uy, Kuya, himala ha. Naku, gumanda na. Gumanda na agad. Very good talaga si Kuya. Talagang pinapaganda talaga.
Tao nga, napapaganda ko eh. Sapatos ko.
Yung ano niya, yung sapatos niya na Nathaniel. Oh, ito. Nakalimot na ko, Kuya. Di ba two hundred to kanina?
Opo.
two hundred guys, kanina to. Hanggang ngayon, pahapon na, two hundred pa rin. Tingnan naman ninyo ang quality. Ang ganda-ganda din, oh. Pag nilagyan lang talaga to ng kiwi, tapos brasa, napakaganda. To.
Pulasan na lang nila ng kiwi bra.
Oo, kiwi.
Ha?
Unsa ko na size? Anong size? Laki dyan ni Kuya say mo. Siguro mga size nine to.
American size six.
Ah, American size daw yan, sabi ni Kuya. Tapos may mga ganito din, ha. Ito, fifty to kanina. Tinanong ko, fifty eh. Para saan yan, Kuya, ang mga cord na yan?
Ano na sukat nyo, sir?
Ah, eto guys, oh.
Hindi nyo na ipasok yung paa nyo.
Eto.
Yun, maliit. Pag naipasok nyo, aba eh, lahat tumuluwag.
Isa pa.
Isa pa daw. Isa pa daw. Eto. Ang sarap na ng ano nila ni Kuya dyan, oh. Tingnan mo, ang ganda ng mga latag-latag dyan, oh. So, babalik na nga tayo dito, guys. Enjoy na naman dito ang Buraotan. Ay, Kuya.
Pinapapasa eh.
Pabango, tatlo singkwenta lang.
Uy, ang galing naman. <laughs> Dikit na dikit, kuya. Ha? Nagulat ako ah. Oh, tumakbo na. Patingin nga daw. Pa pahiram sa imong baril.
Ah, takakasan natin, Mader.
Ha?
Teka lang, pasok mo lang ganyan. Ay, nakalak na yan.
Oo. Nakakatuwa naman to.
Dito, dito, butok na. Dito, dito, dito yan.
Ay. Oh, ang galing. <laughs> Magkano ang ganito? fifty lang ganito, guys. So, nakaka-enjoy naman. Nagulat ako. fifty. Ay, hello, ate. Musta? Okay lang. Amerika. Ay. Ay. <laughs> Oo nga, no. An Hello, kuya. Vlogs doon sa mga burautan, sa mga latag-latag. So, syempre hindi rin natin maiwasan, may ayaw magpa-vlogs, nagagalit yung isang matanda doon, nagagalit. Pero noon yan, pwede mag-vlog, uh, i-vlog siya. Pero ngayon, uh, sabi ni Kuya, <laughs> buisit daw, buisit baboy daw. Hindi ko alam kung yan ang tinatawag niya sa akin. No? So, sa akin, bahala na siya kasi hindi ko naman siya pinapakialaman. Ewan ko kung bakit siya nagagalit. So, sa ating mga viewers dyan, maraming maraming salamat sa taga-subaybay sa Ganggang T V Official, no? Maraming maraming salamat sa inyo, guys. Ayan, binabi na naman. Bye!